Hi guys! So ngayon guys, officially 29 years old na jud ko guys. So dili na jud malilong ang atong edad, nagkaedara na jud siya. And today is mag-unboxing tayo sa ating mga na-receive na gift yesterday. Actually guys, February 10 man jud akong birthday, pero sa akong birth certificate is February 22, bisag wala mo nangutana. For you to know nga ang ako ang Facebook page, I mean ang akong Facebook, personal Facebook is wala siya nag-update, nag-birthday ko, 'di ba? So ngayon guys, ayan. So mag-celebrate ko guys is February 10 jud ko mag-celebrate kay mao man jud na ako ang adlaw nga natawhan. So late registered lang ko guys. That's why gibutang siya og February 22. So mao na siya sa akong birth certificate. And ngayon guys ay mag-unboxing tayo sa mga na-receive kong regalo. Ayan, ito po ay na-receive ko from my cousins and friends. Ayan, so sa mga hindi ko po na replyan kagabi or kanina sa mga social media account ko po sa Instagram, TikTok, YouTube, and Facebook. Sorry po kasi sobrang busy na po and yung mga na-replyan ko naman po yung iba. So thank you, thank you po sa lahat ng greetings. Ayan, ramdam ko po yung pagmamahal sa inyo kahit sa social media lang po tayo nagkakilala. Sobrang happy po ng puso ko. My God, that's here. So, ngayon guys, ito is a happy birthday from Inday Juray. Ayan, this is from my cousin Ate Mai. So, she's my first cousin. Ayan. Pinakamaganda kong cousin and pinaka, ano ko, sexy kong cousin. Ayan. So, ngayon, open pa natin guys. Ayan. So, ito. Oh my God. From Bath and Body Works. Ayan. Oh. <laughs> Oh. Ayan. Wow! So, ito. Ay, wow. Wow! Ice Dragon Fruit Tea. Mabango to. Oh! <laughs> Meron na akong kandila sa kwarto ko. Ayan. Ang bango ng kandila, guys. Bath and Body Works. Napakabango to, guys. Ayan. Thank you, Ate Mai. And next naman is sa favorite ate ko. Ito from Barcode. Ayan. Ito naman kay Ate May. Ayan. Oh, wow. From Barcode. Thank you so much. Ayan. And this is my sexy dress. Ayan. Oh, wow! <laughs> Oh, wow! Kasyang kasya. Bango?
And wow, thank you so much, Ate May. Ayan. Wow, ang dami ko talagang blessings, guys. Kaya lagi ako nagpapasalamat kay Lord, sa inyo, sa lahat po ng sumusuporta sa pag-vlog ko, kahit bolol-bolol ako. Ayan, ito naman is from my Ate Rachel and syempre, ayan, ang bango ng flowers, guys. Ayan. So, thank you sa pa-flowers, Ate Rachel. So, hanggang ngayon, guys, fresh na fresh pa din siya. So, maabutan pa to hanggang Valentine's Day. Kaya yun, nilagay ko lang po siya sa altar. And next naman, guys, is from Ate Rachel. Ayan, napakabait talaga nila sa akin, guys. Actually, no-open ko na siya ganon. No-open ko siya. So, this is from Jeff D. Bruges. Ayan. Nilagay lang niya dito. Ayan. Wow! Ang daming laman! So, this is from Dr. Rachel. Ayan. So, by the way, guys, alam talaga ni Ate Rachel yung mga ginagamit ko. So, ito pala ang Dr. Rachel na 24K gold. So, ang ginagamit ko dito is ang serum. Ayan. So, ito, regalo niya from Dr. Rachel. And then, meron akong, wow! Oh my God! Ang ganda! Oh, sister! Ayan. Ganda, guys. Kasi metal siya. Ayan, frame. Wow! Wow! Excited ako maglagay ng pictures dito. Ayan. Ayan. Wow, thank you so much. Ako'y, ang dami! Oh, meron pa. Wow, brilliant! Ayan, alam talaga niya yung mga ginagamit ko, guys. Oh, ito, Brilliant Skincare. Brilliant Essential Skincare. So, ito po ang ginagamit ko, guys. Ayan, pang renew. Alam niyo na yan. Sa Pilipinas, sobrang mahal dito ito, guys. Sobrang mahal po ito sa UAE. And, wow. Hoy, ba't ang dami naman ito? Wow! Meron pa pala. Wait. Wow, salamat po. Ayan, meron pang Avon Feeling Fresh. Wow, brightening dry off. Oh, ayan. Thank you so much, ate. And meron pa dito, guys. Ayan. Oh. Wow, jewelry. <laughs> Sobrang saya po talaga pag mag-birthday. Wow, ayan. <laughs> Ayan. Wow, silver. Wow. Alam nyo guys, yung mga binibigay, hindi ko din yan binibigay kasi at least maalala ko sila na pagdating ng panahon pag isusuot ko, ay wow, kitang-kita ko naman sa ay, hindi sinusuot niya, di ba? Wow, ang sexy naman nito, ate. Wow, alam talaga ni ate yung mga favorite designs ko at mga ganon. Di ba? Alam niyo naman na pag ganon-ganon ako, pag mag-attire, o ganon. Wow, thank you so much.
So, ito guys, ayan, ang sexy naman. Oh, 'di ba? Oh, 'di ba? <laughs> Wow. Oh. Wow, ang dami kong regalo guys. Ayan, and then yung mga cake binigay nila, tapos yung mga pansit, ayan, ganyan ako ka-gifted guys, na meron akong mga pinsan at kaibigan na laging nagbibigay sa akin. Kaya sobrang happy ako because I'm surrounded by people na ano sila, yung masaya sila at syempre, as in, nagmamahal sa akin. I mean, nagmamahal sila sa akin, yan. So, dati pa yan guys. Kaya sobrang happy ako na meron akong mga friends and pinsan na mga ganun. So, ayan. Dami ako. Tagal ko na to guys. So, ayan. I like this. As in, ang ganda guys. Oh, metal siya guys. Hindi siya basta-basta. Alam niyo guys, wala kasi akong kapatid na babae. Kaya sobrang appreciate ko po yung mga bagay na lagi. Alam niyo, yung gusto ko yung may kapatid ako na babae aside from my sister-in-law, ganun. So parang gusto ko din maranasan ano kaya ang feelings na merong kapatid na mga babae. Pero actually guys, naranasan ko yan sa mga pinsan ko kasi tinuturing din nila akong ano, kapatid na babae. Ayan, di ba? So sobrang saya po ng puso ko guys. Kaya yun lang po. Maraming salamat po sa mga nagmamahal and sumusuporta ko guys. So syempre guys, ayan, huwag niyo po kalimutan mag-follow po sa aking YouTube channel guys. Kasi mag-random ano tayo, mag-random mamili po ako ng mga followers and subscribers na mabigyan po natin ng GCash. So ayan. So kaya mag-follow na kayo. Bye-bye! Thank you for watching!